What is up sa inyo mga paps at moms? Tayo ay magpaparehistro ng motor kasama ang tropa natin na si Giovanni. At pupunta tayo sa isang private motor vehicle inspection center dito sa Santa Rosa, Laguna. Pagkalagpas nyo ng arko, eh bigla kayong kumaliwa tapos tumbukin nyo ng dire-diretso parang ganito. Nagtanong-tanong muna ako kung anong dapat kong gawin pero sinabihan ako na isalang mo na agad yung motor mo kuya nang maumpisahan na. Ganun sila kabilis, action agad. Bago ang lahat ay isurrender nyo muna ang copy ng inyong ORCR at magbayad sa cashier ng emission at insurance. Salang na agad sa stage 1 kung saan magkakaroon ng visual inspection.
Tama. Update natin.
Matapos nito ay didiretso ng stage 2 kung saan sasalang na agad sa emission testing. Ang matindi, hindi nyo na kailangan mag-antay pa ng halos kalahating araw para sa emission.
Sa isang araw, sir, ilan ang quota ng emission? Di ba may cut-off yan?
Sa ngayon dito, wala naman.
Ah, walang cut-off ang emission.
Tingnan dito kasi maraming machine.
Oh.
Kaya medyo dire-diretso yung gawa natin.
Dire-diretso.
Mukhang kumpleto ang equipment sa kanilang facility at talagang chinecheck nila ang inyong sasakyan kung roadworthy. At ayun na yun, tapos na ang inspection. Bibigyan kayo ng number at mag-aantay kayong tawagin para sa LTO registration.
So, tatawagin yung number nyo, tapos diretso kayo dito.
At kung wala pa kayong account sa LTMS portal ay ipapasulat sa inyo ang phone number at email address at tutulungan nila kayo dito. At pag natapos nyong bayaran ang renewal fee, eh release agad ang papeles kaya happy-happy. Ah, di ba? May pa-photobooth pa, iba din. At ngayon nga palang August ay magkakaroon sila ng first year anniversary kaya mag-renew na para makakuha ng discount prices at giveaways. O doon sa mga magtatanong dyan kung paano ang proseso ng sasakyan, eh ganun din. Settle mo muna yung insurance at emission para makasalang na agad sa inspection. Stage 1, visual inspection. Ultimo ka ilaliman ng sasakyan mo, eh talagang titignan at i-inspect nila.
Stage 2, dito masusubukan ang side slip, suspension, brake at speedometer ng inyong sasakyan. At sa stage 3 mangyayari ang emission testing at iba pang inspection na gagawin sa inyong sasakyan. Oh, ganun-ganun lang yun. Tapos na agad yung inspection. Talaga namang hassle-free dito mga beshi. At sa mga magtatanong kung gaano ba talaga kabilis ang kanilang proseso,
Ang nakikita namin maximum process namin is almost 2 hours lang. So, ganun, kasama na lahat dahil one-stop shop po ito eh.
Kasama na lahat yan, sir. Emission, testing, insurance.
Insurance and registration.
kaya naman talagang ikay makakampante dito sa Abodante. O ano pang hinihintay nyo? Magpa-renew na ng inyong registration dito. Ride and drive safe everyone.